The Philippines is preparing for the future by laying the governance framework that will allow us to harness the power of renewable energy, develop the capacity to utilize the life sciences such as medicine and virology, pursue digital solutions towards a more modern economy, and expand our presence in outer space. But we also need to update the global structures that facilitate international cooperation on the peaceful uses of nuclear energy, biology, chemistry, to name but a few. At the same time, we need new structures to govern rapid advances in other areas. We need to start by defining the norms of responsible behavior in cyberspace and outer space, and forming legal rules that will prevent the weaponization of artificial intelligence. The diffusion of cutting-edge technology across the economy is promising, but they could come at a cost. Our development agenda must consider the possible displacement of human labor as a result of advances in automation. We must prepare our economic structures for this. We should start building the necessary supports for those sectors affected.
Narinig niyo ang talumpati ni President Bongbong Marcos sa United Nations nito lamang nakaraang buwan. Plano niya makapunta tayo sa kalawakan at magsasagawa ng survey ng pagmasid sa ating solar system. Ngunit para saan? Alam niyo ba na ang Pilipinas ay tinatawag na social media capital ng mundo? Dahil milyon-milyong Pilipino ang gumugugol ng average ng halos apat na oras sa isang araw sa mga social media site, particular ang Facebook kung saan ang pinakamataas na paggamit ng social media sa mundo. Ang mga Pilipino ay kilala bilang maaagang gumagamit ng teknolohiya at marunong mag-internet, lalo na pagdating sa pakikipag-usap online. Tayo pa nga ang unang nakaimbento ng video chat at tinatawag natin itong video phone. Ang unang recorded video phone na isang two-way television telephone na naimbento ng isang Filipino engineer at physicist na nagngangalang Gregorio Zara. Ngunit, ang bansa natin ay nahuli pa rin sa mga kapitbahay nito sa ASEAN at sa iba pang bahagi ng mundo sa mga tuntunin ng bilis ng internet, gastos at accessibility. Ang isang dahilan para sa nahuhuling pagganap na ito ay ang heograpiya ng bansa, isang kapuluan na mayroong pitong libo at isang daang pitong isla na nagdudulot ng hamon para sa pangunahing koneksyon.
Dahil sa kadahilanang natuklasan ng isang bagong ulat mula sa The Asia Foundation na hinarang ng mga lumang batas at patakaran ang deployment ng mga teknolohiya na maaaring maghatid ng Pilipinas sa digital age. Simula noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa, mayroong walumpung milyong internet user sa Pilipinas at pitumpu't tatlong porsyentong internet user penetration rate ayon sa Statista dot com na may median download speed na eighteen point seven nine megabits per second para sa mobile internet at forty-nine point ten megabits per second para sa fixed broadband ayon sa Ookla Speed Test. Kaya ang internet sa Pilipinas ay hindi gaanong malakas. Kaya pagdating sa komunikasyon ay hindi gaanong maganda ang kahinatnan. Isa pang dahilan ay ang patuloy na paghina ng ating kuryente, kung saan limitado ang patlang para sa pagsasagawa ng mga planta nito. Dahil hindi sa lahat ng panahon ay may masaganang pinagmulan ng kuryente, lalong-lalo na kapag kailangan pa natin itong ikonekta sa bawat isla ng ating bansa upang maabot ang mga probinsyang hindi kayang maabot dahil ayon sa survey, ang antas ng elektripikasyon ng sambahayan sa ating bansa ay nasa siyamnapu't limang porsyento noong Hunyo twenty twenty-one, mula sa humigit kumulang na siyamnapu't apat na porsyento noong Disyembre twenty twenty. Kaya mas kinakailangan talaga natin ang kuryente lalo na sa pagsasagawa ng mga takdang aralin ng ating mga estudyante at ng pagpapagana ng ating komunikasyon at lalong-lalo na sa produkto na ating ginagawa na galing sa pabrika. Ang mga pagsisikap na magtatag ng isang programa sa kalawakan sa Pilipinas ay nagsimula noong nineteen sixties na ang pamahalaan ay nagtayo ng isang istasyon ng pagtanggap ng satellite ng Earth. Nakipag-usap si U S President Lyndon Johnson kay dating Pangulong Ferdinand Marcos noong nineteen sixty-six tungkol sa posibilidad na magtatag ng magkasanib na programa sa kalawakan ng U S at Pilipinas para subaybayan ang mga bagyo sa Asia. Kung ang mga gayong plano ay natuloy, ito ay ang unang pagkakataon na ang mga Asyano ay nasangkot sa mga aktibidad sa kalawakan.
Ang Philippine Communication Satellite o PhilComSat ay itinatag sa loob ng parehong dekada nang ang pamahalaang Marcos ay nagtayo ng isang Earth Satellite Receiving Station. Ang PhilComSat ay isang founding member ng Intelsat, isang international satellite consortium. Mayroon din itong eksklusibong prangkisa para sa satellite communication sa Southeast Asia, gayon din sa Korea at Japan. Responsable din ito sa pagbibigay ng kagamitan na nagbigay daan sa mga tao sa Asia na mapanood ang paglulunsad ng Apollo eleven na naganap noong Hulyo sixteen, nineteen sixty-nine. Ang kumpanyang ganap na pag-aari ng gobyerno ay naging isang pribadong korporasyon noong nineteen eighty-two. Sa bisa rin ng Presidential Decree Number two eighty-six, nilikha ni Marcos ang Philippine Aerospace Development Corporation o P A D C, isang Philippine state-owned aerospace and defense technology corporation na nakasali sa Department of National Defense upang magtatag ng isang maaasahang aviation at aerospace industry sa Pilipinas. Disenyo, paggawa at pagbebenta ng lahat ng anyo ng sasakyang panghimpapawid, gayon din ang pagbuo ng mga katutubong kakayahan sa pagpapanatili, pagkukumpuni at pagbabago ng kagamitan sa paglipad. Noong April twenty-three, nineteen eighty, ang Pilipinas ay naging isa sa unang labing isang lumagda sa Moon Treaty. Kung kaya noon pa ay pangarap nating makapunta sa labas ng ating planeta upang magsagawa ng pananaliksik doon para na din sa ikauunlad ng ating komunikasyon. Kung tayo ay magiging matagumpay sa paggalugad doon sa nasabing kalawakan, hindi lang lakas ng komunikasyon ang makukuha natin, kundi ang mga mineral na makikita sa mga asteroid kagaya ng iron, nickel, iridium, palladium, platinum, gold, magnesium at marami pang iba. Gayunpaman, ang metal ay hindi lamang ang mina mula sa mga asteroid. Mayroong tiyak na interest sa pagmimina din ng tubig o kung papalarin ay makakahanap tayo ng presensya ng deuterium. Kaya pala magtataka na lang tayo sa U S A kung bakit mayaman at makapangyarihan ang bansa nila kahit na wala itong gaanong resources, kundi sa lawak ng lupa lamang na mayroon sila dahil doon pala sila nangunguha ng mga mineral sa kalawakan. Kaya bilang mga Pilipino ay huwag din tayong magpapahuli nito.
Kasi kapag matagumpay tayo magkakaroon ng space station, hindi lang ang lakas ng pangkomunikasyon at teknolohiya ang ating aabutin, kundi mga karagdagang mineral at iba pang mga mineral na sa kasalukuyan ay ating hinahanap-hanap pa kagaya ng deuterium sa Pilipinas. Kaya kung inyong nagustuhan ang video episodes natin ngayon, huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating channel. I-click niyo na din ang notification bell icon upang ma-notify kayo sa ating mga video. Kung may mga tanong, opinion at mga karagdagan man, ay huwag na kayong mahiya na mag-comment sa ibaba. Ang inyong suporta ay mahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman para sa hinaharap. Hanggang sa muli!